So, tuyok na lahat, wala na, ayan na.
Blackout! Dali!
Sobrang lakas ng tubig. Ayun na yung motor, inakyat na. Pati yung isa, ayun. Inakyat na yung mga motor. Kaya ang tulay namin, inabot na guys. Ayan na guys, so inabot na yung tulay. Lampos tao ng tubig dito guys sa aming lugar. Ayan o. Kanina ay ilog lang, kay, ngayon ay dagat na guys.
Oo.
Hindi makaahon guys yung isa, kay kal- walang gulong. Liit ang gulong. Ayan guys, so nagtuyok oh. Ye, ahon, tuyok ka mo.
Ah, subok subok.
Ye. Tuyok pa more. Grabe ang laki ng tubig guys.
Oh, okay na, ulit tao man ka.
Yan guys, oh. Laki ng tubig. Hanggang doon guys, oh, sa baba, kita na rin yung tubig doon, oh. Sobrang laki ng tubig ngayon guys.
Tumbahan na diya. Ya, tunga oh.
Ayaw na diha i-parking.
Wala na, hindi na kaya.
Balik na.
Ya, diya dong. Diya rin butang.
Doon, kamo kay na Chris.
Yun.
Diya dong.
Logic Tres. Wala na.
Ayan oh guys, oh, tinanggalan na ng sabid yung mga haligi ng kwan. Tulay kasi masisira yan.
Na, mga dua, dua katao na.
Pag yan ay kwan.
Labaw pa na. Ato eh. Labaw mo yun. Labaw na eh.
Ayan oh, daming basura oh. Yan.
Parang Agusan River ba?
Kanina ho eh, eh isang araw ay sapa, kanina ay ilog, ngayon ay dagat. Ayan na oh.
Nalipay po mga sayaw oh. Pamuyo oh.
Lalim, hindi siya makapunta eh. Wala na yung mga tambak. Hurot. Yung daan, hindi yung kaya na, na, pisa naman ah. Pero itong bago, hurot na yung buhangin eh. Yan mga idol, binaha po ang area ng kan Team Butete House. So yan guys, oh, napakalaki na naman ng tubig dito. Last December, ganito din kalaki. Solo lang tayo dito nung lumaki ang tubig dito guys. Kasama ko lang dito si Tuntun. Ayan. Karon dito kami nabutan tanan no.
Grabeng lakas, lakas ng ulan ba? Walang tigil.
Oh,
Yan, bum kumbaga nagkuha na.
ala. Kuya, ang sili oh. Kuya ay.
Nag la, tawag dito sa amin, naglanip na ang kon.
May sardinas sili. Sardinas.
Yan guys. So pag ito hindi pa huminto hanggang bukas na umaga, mas malaki pa ang tubig dito.
Tulay ron sa kabila ah.
Grabe, natanggal ni Uha ang kon, no? Naligo na yan si Uha, naligo ulit. Ah, so, nilamig na ako kaya hanggang tanghali na ako nakababad sa kon. Tubig kanina.
Di balik mo sa amo ba?
Ano? Kala niya ay makakatawid siya din nang <laughs> hindi siya mababasa. <laughs>
Lalo na na.
Isisiw ka. Basa yung mga shirt mong yan.
Sino yan ang gikan oh? Ba?
Kung ano yung Zoraida, pamangkin.
Ay, awam ra.
Pamangkin nga ni Zoraida, nagpapahatid, nagpapayong siya ng paghatid.
Basa na. Basa di na ron. Gusto mo kauban niya.
Mababaw, hanggang bayawang pa. Gahanap ng agihan si Kan. Ah, baka kay Ruben. Mga tuyok siguro.
Ah, wala ka agi na. Wala ka agi ha. Ta, ang ligid dito.
Yung ligid, dol. Ayun na, lumutang na yung ligid, oh.
Wala na sabi si Rizal. Wala na. Sige ka! Sige ka! Maabutan ka ng ano, simpleng oras. Ato ni Agi sa Jerusalem.
So yan guys, ito ang ating kuan na. Igalaw kayo guys dito sa ating kuan, binahang lugar ba? Ayan. Kita ninyo ito guys. Yan guys, napakalaki ng tubig kahapon. Ayan, abot dun yan. Napakaraming naiwang basura sa ilalim ng tulay. Kita ninyo ba guys, oh? Sobrang daming naiwang basura sa ilalim ng tulay. Kahapon di rin matawiran tong aming daan. Hanggang doon, hanggang ngayon din pa matatawiran dito sa tulay na to. Kasi kampayan, malaki pa ang tubig. Hanggang ngayon guys, malaki pa ang tubig dito sa amin. Kita ninyo dito. Oh. Yan, oh. Hanggang dito kahapon ang tubig. Oh. Abot dito ang tubig guys kahapon ba? Ayan, oh. Tama na itong kuwan na to. Dito guys, hanggang dito ang tubig kahapon. Kita ninyo yung bakas ng tubig eh. So yun, talagang napakalaki ng kuwan ng tubig niyan kahapon dito sa amin. Biglang taas ang tubig kahapon, mga bandang pahapon na, siguro mga alas kwatro. Sobrang laki. Kaya ang ginawa nila dyan kahapon ay tinaas yung mga dapat madala dyan. Kasi kung ma delikadong magiba ba yung tulay. So buti na lang at uh, medyo matibay yung pagkagawa, kaya yan, hindi, hindi siya nadala. Tapos ay huminto rin yung ulan. So dito naman, yung fish pan natin, ayun, yung mga kuha na din namin habang nagpaulan kami kahapon sa fish pan. Aming kinan din yan, uh, inasikaso din ka. Hinarangan namin ng lambat yung ayos. Kasi nga baka mag-collapse. Gumuho ang kuan, uh, lumabas ang mga isda. Makita ninyo dito guys. Diyan din, nagkatumba din dyan yung saging dyan sa katabi ng kan. Katabi ng pispan. Ito yung ating bahay oh. Ang ating bahay naman ay okay naman ang ating bahay. May kaunting tulo nga laang. So yan. Kami dito, nandito, mga kan lang kami rito. Ah, kami-kami lang. Anak ni Pamaybay, sina Uhaha, De Los Ama, Jim Morins, si Gingging andito rin sa amin. So si Gingging ay hindi naman natin binablog at saka bawal man atang i-vlog si Gingging dyan pag nandito sa bahay. So ito, ito yung saging na natumba guys, so dalawang puno. So ating kinan dito. Tapos nilinisan ko rin to kahapon. Tinabasan ko to kahapon habang nagakuan.
Habang naulan, nagpaulan kami kasi kahapon eh. Yan yung ating fish pond guys. So yan, nagbigay update lang tayo sa nangyari dito ng two days. No? two days na nangyari kahapon na kuan ba? Uh, paglaki ng tubig, pagliit na obserbahan kasi namin. Yung fish pond kasi delikadong umawas na umawas. Kagawas lahat ng kuan, isda. So yan guys, ano, panibagong update natin dito sa Team Butete House. Yan o, wala namang naputol na puno dapit dito sa aming lugar, dito sa aming kan, ating mga alaga, ligtas naman. Yan o, kulungan ng mga alaga natin, ating mga alagang ibon. Yan, pakita ko rin sa inyo pala ang ating mga alagang ibon. Yan. Balik ko na to. Limang itong green. Yan, limang green na yan. Hmm, sa dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan, di pa rin yung dalawa. Tapos dito, lima din yan. Nakakulong. Ayan na sila. Hmm, kita niyo guys. Lima rin yan. Hmm. Bigyan ng pakain nila. Hindi sila ginugutom. Hmm.